Isaw prank.
Isaw. For today's prank, sabi mo.
Isaw for today's prank.
Oh.
<laughs>
Ay,
Isaw.
O, ano gagawin sa isaw?
Akin to. Atin to.
Ate, ate, ano ka talaga?
Oo. Gagawa tayo ng isaw, isaw ni Daddy.
Gagawa ka.
Oh, ayun, ayun, ayun. Shh. Kamaingay ah.
Hugasan mo muna yan.
Kamaingay ah.
nabigyan na naman.
Maingay.
Oy.
Uy! Sasapakin talaga. Hugasan mo. Dapat putulin mo mahaba yung masyado yan, oh.
Ha?
Mahaba masyado.
To?
Mahaba masyado yan. Yan, oh.
Putulin na lang natin kapag natusok na para sure.
O, lagyan mo ng ano.
Lamaya, lamaya na kaya natin lagyan ng coloring kapag nakatusok na.
Hindi, mas maganda yung sa babad na babad.
Ano tayong plato?
Yan yung stainless ko.
Laki naman.
Maliit na. Ay, mas may maliit pa.
Ayan na to.
Ano yung truck mo ngayon, tita?
Ah.
Ano truck mo ngayon?
Isaw prank.
Isaw. For today's prank, sabi mo.
Isaw for today's prank.
Oh.
Ang ingay. <laughs> Andiyan lang.
Ano man ni tita?
Sa sala.
Isaw po, tita. Ano cheese?
Oh, ano ito mainit?
Ano yun?
Kasi pang coloring yan.
Isaw?
Putang ina mo, ma.
Hoy! Baka magsabi ka dun.
Pwede.
Ay, kulang pata.
Pwede na yan. Asan na yung ano? Isawsaw mo na yun.
Wait lang. Haluin muna natin ito maayos.
Pwede na yun. Ingay, oh. O, isawsaw mo na.
Kadiri. Dali. Tanggalin ang mga accessories.
Ano ba yun?
At baka may basher na naman.
Ay, ganun ba yung pinalaban mo?
Sabihin dumidikit sa pagkain ng ano.
Dami mo na na. Nagbabasa ka ba?
Hindi.
O bakit mo alam?
Pag nagbabasa si Daddy, pag nanggigigil siya, naririnig ko.
Ay, ganun.
Mm. Tsaka hindi ako nagbabasa pag, pag dumadaan sa feed ko yung ano natin, content natin. Andun, hindi, andun na yung sa baba nun, di ba?
Papanoorin mo lang.
May comment na.
Ah, oo, may nakitira.
Oo.
Grabe ah. Si- sinipsip ah.
O, di ba? O. Dapat putulin mo tong ano, yung parang,
Kaya nga, ewan, good thing.
si mama may gunting yan. Dali.
Marami.
Kaya kukunin ko.
Sige.
Post ko lang.
Umibig sa'yo kahit na magdurugo ang puso.
Bigyan, pag anuhan nyo na yan siya, pagbigyan nyo na, uh, puro yung gunting mo.
Mami, kung sakali iwanan ka niya, huwag kang mag-alala.
Saw-saw mo. Ingay naman, oh. Ba't iparehas mo naman sa totoong isaw na? Kung gaano kaliit lang.
Dali lang. Uy, gagi. Purol naman nito. Kunuha mo, mi. Dikit.
Mm.
Wag.
Oo. <laughs>
Wag.
Sige, kung marunong ka.
Gagi, ayaw tusok. Gagi, ayaw tusok.
<laughs> Ah, di ba? To the rescue, gano'n ka na rescue here. Mark! Halika, dali! Need help!
Gagi, ayaw matusok.
<laughs> Bilisan mo!
Gagi, ayaw matusok.
Ang gagi, ayaw matusok.
Eh?
Ano, pel?
Ah, hindi yan failed.
Natusok ko nga kanina eh.
We, natusok mo kanina. Ikaw na lang.
Oo. Bukno. Si Mark, tawagin mo.
Marco!
Ay, hugasan mo muna.
Gasa mo.
Punyeta ka sa dawak na video, dali na.
Gasa mo.
Mark! Bilisan mo! Hindi niya matusok. Hindi niya kaya tusukin. Hugasan mo muna to. Yan.
Ito. Anong hindi kain to sa kita?
Yung pag ano na, para pa, pa bulat-bulat eh.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Hindi, ganun mo na. Hindi na niya kaya. Ano.
Ano ba to?
Isaw.
Eh, gawin mo eh, isaw nga.
Iso.
Eh.
Dito, dito, dito.
Ano kasi?
Ayan.
Ang laki naman ng ano, pagitan. Ikaw na bahala dyan. Wait lang.
Kailangan magkapantay sila nito, ah.
Kahit naman di pantay, okay lang yan.
Parehas lang siya ng ano. Tingnan mo yung totoo. Eh. Buksan mo nga. Buksan mo, dali.
Kainin ko yan.
Mamaya nakakainin, mawawala yung ano mo tamon. Ayan, oh.
Di ba? Mas mukha lang siya malusog.
<laughs>
Gusto ko nito.
Yan.
Mm.
Ayusin mo na ba? Tupi-tupi.
Ang sarap.
Grabe. Sarap daw. Sinabi mo kaya ang sasabihin niya. Yummy.
Matamis.
Ano?
Matamis. Eh, paano ba naman yung ina niya ito?
Bakit lasang cheese? Cheese flavor yan. Ito barbecue flavor. Ha?
<laughs>
Oo, oh, pwede, pwede.
Uy, may, ngayon lang makakatikim ng isaw na ano, cheese flavor.
The cheese.
Mm.
Ngayon lang yun, di. Naging, ah.
So, ilan na? Kasya na ba?
Oo nga, tito.
Hindi pa. Uy, inubos niyo yun, oh.
Isa lang.
So, wow. Takaw talaga. Tindi. Ito yung isa, hirap na hirap. Uy, hindi mo anak mo.
May ang ulo mo, may nang, nang papatay ng ilaw.
Ah, ganun lang pala. Dapat pala manipis.
Paano? Manipis lang.
Tama.
Uy, grabe ka naman makanguya. Uy, nasa iyo yung mic. Ang tinding mo lang ito.
A S M R.
A S M R ka dyan.
Manipis lang pala.
Gusto ko malamig na tubig, Bing. Chus, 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 me.
Uy! Ayun, istorbo ko.
Andi
Ayan!
Taka umibig sa'yo.
Hindi pa nga lang dito. Wala pa ako nung
Come on, ganun mo, layo-layo mo.
siya balik. Kumaluktot lang. Doon nga muna natin.
Yung dulo mo.
Nabali na ba?
Hindi pa.
Dapat manipis lang pala. Para madali.
Kamusta, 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 kamusta?
Uy, sarap. Agay! Cute. Ay, yan o. Yan, tinan mo na. Ikalat mo na.
Pwede na to, tita.
Hmm, pwede na yan. Cut mo na. Tapos, usog mo yan, yan, yan. Yan.
Ayan.
Yan, putulin mo na.
Then,
Tingin mo na.
parang ang pangit nito. Sa
Isa pa.
Sabi niyo ba't umiikot tayo?
Sige, tanggalin mo na kasi yun. Tapos sawsaw mo ulit.
Bali.
Tingnan mo ba yung payong ni Inday to? Oh. No, wala. Di ba? Oh, ito yung hindi nasisira na payong.
Akin yan eh.
Kaya nga, ito nga yung sa'yo. Yung payong ay ito yung hindi nasisira. Isang milyon ikaw ang aking gusto.
Eyo!
Ayun, okay dita.
Tayo.
Yung mga isaw na iba, nag-iiyak yung sa plato yung iba. Tapos habang nagkulang, habang nag-aano si Daddy, mag-wala ka ako, ikaw na nabibigay yung tao. Ano yung sa plato mo?
Malamang kukuhain niya rin niya kasi yung pinakamalaki.
Hindi, ikaw nga magagawin sa
Hindi kasi malamang gusto niya rin ba yan?
Wala niya.
Yan.
Tara.
Yan na. Ano si kuya mo?
Ando. Ay, wala si Kuya pa.
Hindi si kuya.
Kuya! Bilisan mo, ang tagal mo.
Kakain tayo ng barbecue!
<coughs>
Bilisan mo doon.
Busog ako eh.
Kumain na tayo ba? Ay, busog pa pa ang ate.
Andito ka. Ah, Marco.
Ito, ito dapat ang ano.
Marco.
Ito ang magandang,
Kuya.
Ay, maganda dito dyan.
Oh, bayok.
Uy, huwag lumayo. Dito ka lang.
walang magandang pangit
Oh,
Ito sa akin.
ito.
kain tayo.
Oh, Dio. Sarap.
Mm.
Sarap, Mark. Sarap.
Mm, sarap.
Ay, bumili na ito.
Ikaw, kuya, masarap.
Diretso na.
Mm.
Diretso ng ano. Eh, buko-buko yun na nga.
Mm.
Ha? Wala na eh.
<laughs>
Pre.
Oo, tanggala.
Bakit oh?
Bakit?
La.
Bakit? <laughs>
Ano to? Ba't?
Isaw!
Isa.
Di pa ata, di pa ata masyado luto.
Isaw. Mm.
Isaw eh, hindi napuputol. Putang gala na yan.
<laughs>
Baka hindi na pakulo.
Pangit lasa.
Baka hindi na pakuluan. Dito.
O, tikman mo.
Baka hindi na pakuluan.
Hindi.
Tikman mo.
Hindi. Kaya mo niyan?
Tikman nyo.
Kaya mo niyan?
Tangina, ba't akin?
Ay, alam ko na kung ano yan.
Ba't sa akin lang yun?
Sintas. <laughs>
Wala ako dyan, ha? Wala ako dyan.
Hindi.
Marami dyan. Kasama mo kami.
Wala mo, sino gumawa niyan?
Si Mami.
Puta na, tala na ako bibigyan mo ganyan. Ano yan, nag-isa lang?
Oo. <laughs>
Ako lang talaga tiniraga mo. Ano daw bawi mo ah?
Ate, ano ka daw kasi special ka?
Galit na galit ka, bawi-bawi ka.
I love you.
I love you, Dad.
Anak ng tete, talagang ako lang talaga yung... Ah! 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 Oh, oh, kainin mo.